Guys, dito kami ngayon sa Cagsawa Ruins. Dito sa Albay, isa sa pinakamagandang tanawin dito sa Albay guys. Oh. Yun oh. Susubukan namin mag-trail. Kasama namin si Saitama guys. Ayan. Saitama ng Pinas. Magti-trail sa Bulkan Mayon. Yun oh. Guys. Ang sarap mag-trail dito sa Bulkang Mayon. Ayan oh. Kita-kita yung view. Woo! Sarap. Sulit yung punta namin. Kaya sa mga gusto pumunta dito, wag nyo na palampasin tong isa sa pinakamagandang trail dito sa Mayon Volcano. Ayan oh. Kita-kita yung view.
Lay, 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 lay. Hindi ka nagpunta ka na. Na, di na.
Oh, sarap mag-trail. Sarap mag-trail guys. Tama namin si Saitama.
Experience dito sa Albay guys. Si Saitama nag-trail.
Saitama ng Pinas guys, nag-trail na.
Yon.
Dito sa pinakamagandang view dito sa Mayon, Albay. Ay, sulit talaga dito. Ang ganda ng view. Oh.
Parang nagda-drive po.
Mayon Volcano.
Diyan po. Baba ka na po dito.
Saitama!
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Ito aking kasama. Si Buds Dennis, tsaka yung anak niya, si Cheska. Oh.
Sa'yo ate, isang kamay ganon. Sa'yo sir ganon.
Saan ka pa? May sariling videographer. Oh.
Ready.
Ayun lang yan. <laughs> Libre. <laughs>
1, 2, 3.
Tapos dito guys. Buds, ano masabi mo?
Ayos, Buds!
Ha?
Yan lang nangyari to sa buhay ko, Buds!
Parehas tayo.
Sulit na sulit to, Buds!
Guys, kahit magbayad kayo ng mahal, sulit naman. Napakasulit. O, tingnan nyo naman yung makikita nyo. Kung ganyan lang naman yung makikita nyo view, bakit kahit mahal? Kahit mahal to.
Okay lang yan guys. At least na-experience nyo yung kaganitong kasarap, ganitong kaganda, sulit na sulit. Kasama nyo pa si Bulkang Mayon. Yan, napakagandang view. Shout out Pati Dennis. Oh, rock and roll. Kahit sobrang init. Alas 3 na ng hapon. Woo! Kasagsagan ng init. Pero okay lang, sulit pa rin. Okay lang yan, may kasama kaming superhero eh. Oh. Hello. Oh. Saitama ng Pinas. Yan lang malakas, daming fans. Oh. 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 Saitama ng Pinas, ang malakas. Oh. Tama ng Pinas. Oh. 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 Grabe gabok. Grabe ang gabok. Ngayon ko lang na-experience to. Dito pa sa Mayon Volcano mismo. Napakasulit at napakaganda. Dito guys. Kuya oh. Shout out sa'yo kuya, salamat.
Sige, ingat po kayo ha.
Ngayon nyo lang na-meet si Saitama no.
Ingat.
Saitama ng Pinas to.
Nandito na sa Pilipinas.
Oh, dami nagtitrail. <laughs> Woo! Woo! Ah! Dami pa Saitama! Saitama! Oh! Rock and roll! Guys, kasagsagan ng init. Pero ang daming nagtitrail. Sobrang saya kasi at sulit pa. Makikita mo yung bulkan Mayon oh. Wala sila, may superhero kaming dala. May kasama kami superhero. Oh.
Boss, pa-shout out!
Oh, shout out.
Speed mo na.
Ngayon ko lang naranasan to, Sa buong buhay ko guys, na mag-trail dito sa Mayon. Pero ngayon lang talaga ako nakapag-trail sa buong buhay ko dito pa sa Mayon. Sulit na sulit ang punta namin. Kahit sobrang layo, galing pa kami Calamba. Halos 14 hours yung biyahe namin guys. Makapunta lang dito sa Mayon Volcano talaga. Ah, daming nagtitrail din oh. Oh. Te, ingat kayo te. Ingat po, ingat. Ingat. Sobrang sulit! Ah! Wow! Ay, te! <laughs> Sa pinakamagandang lugar na napuntahan ko. Itong Bulkang Mayon. Yung hindi ko makakalimutan. Siguro sa mga napuntahan kong lugar. Kasama ko yung anak ni Dennis sa likod. Yan. Tapos yung anak ni Dennis, angkas niya. Saka si Dennis driver. Saka si Howard Saitama. Guys, pabalik na kami. Malapit na kami. Patapos na rin yung trail namin. Pwede! Yay! Trail. Trail. Tapos na kami guys. Sobrang saya at saka sobrang sulit.